Hello guys, for today's video is unboxing. Order tayo sa may online apps sa may Temu. Ambot ha imo. So ito na nga, after 3 to 3, 4, 5, 6, 7 days, dumating na sa atin yung parcel. So, congratulations to me. Mag-unboxing na tayo. Mag-unboxing na tayo, guys. Okay. Mag-unboxing na ba tayo? Okay na ba? Mag-unboxing na? Okay. So, ito na siya. Unboxing. Ano na siya? 11 KD 690.69. Sana all. 69. Paborito ng lahat. <laughs> Mag-unboxing na tayo, guys. Ito na. Okay. Unboxing na tayo. So, wala pa siyang bukas, guys. Hindi pa siya binuksan. Wala, may nagbalak magbukas. Congratulations sa nag-deliver nito. Thank you so much. Kuha tayo ng gunting. Gunting na lang. Tingnan natin ang laman. Kasi malapit na ang Pasko, di ba? Ber months na ngayon. So, may regalo din tayo para sa ating ano, sarili. Buksan natin. Ayan. Maganda naman yung shoes, guys. Hindi siya shoes. So, ayan. Aba, maganda siya. Parang ano pang fashion siya. Wala lang box, naka-plastic lang siya lahat. Puti. Magpuputi na ako ngayon, guys. Nagbago na ako. Magpuputi na tayo. Okay siya, magaan. Kailangan matahi. Alright, good quality siya. Inshallah, good quality. Magaan lang siya. Pwede ito pagtapon. Ah, grabe, 46 ang nag-ano doon, 44. 46 <laughs> ang doon. Yo, saan sapatos pa? Okay. Sapatos. Okay. Number 1. Ang laki. Ang haba.
Sakto lang. Sakto lang siya. Lagay natin dito yung isa. Number 1. May number 2 pa yan guys. May number 2. So kumuha ko ng itim para hindi madali magka-itim. Hindi madaling magka-dumi. Ayan natin. Ayos naman siya. Alright naman ang parcel. Bakit iba itong pinasok niya dito? Okay. Mas maganda yung itim. Ah, okay. Itim naman itong isa. Dalawang kulay pinili ko. Okay naman siya guys. Okay siya. So ayan. Dalawa. Pwede naman siya. Alright siya. Okay. Try natin mamaya. Ayan. Dalawa na. Isa lang pala to. Kala ko tatlo. Isa lang pala. So, ito na nga. Times 1. Kala ko anim yung nandun sa picture. <laughs> Siyempre, bumili tayo ng, kumuha din tayo ng wallet kasi yung wallet ko ano namin siya. Tingnan natin. Panglagay ng kayamanan. Ba, okay siya. Bakit walang pera? Okay siya guys. May ano, diamonds. Oh. Kita yung diamonds. Ayan oh. Oh, di ba may diamonds? Excellent. So ito, wallet yun guys. Sapatos para maghanap ng pera. At saka bumili tayo ng wallet para ilagay din dito yung pera. So, <laughs> ayan na nga. Bumili din tayo. Akala ko anim yun. Isa lang pala. Isa lang pala siya. Ano to? Parang maluwag. Ito, ayan. Short siya. Boxer short. Akala ko anim yun nandoon. Ano lang pala. Kailangan mo ito boxer short para yung ano, hindi magtawel-tawel. Pandoble.
Para hindi ka ba yan. So, okay naman. Alright, Temu. Congratulations. Okay naman siya. Okay. Okay siya. So, mayroon na tayo ditong panghanap ng pera. Ito yung lagayan ng pera. At ito yung lagayan ng kaligayahan.
Ship juicy.
Okay siya. So, i-try natin guys. Okay siya. Okay siya. Ayos siya. So, one piece na. Okay siya, okay. Siya sa puti. Ayos siya guys. Kaya maraming salamat. Maganda yung palagay ng isa. Ayan. Itim. Tsaka puti. Okay na guys. Yun lang ang ating unboxing for today. Videos. Bye bye everyone.